Hello guys! Dito tayo ngayon, maggawa naman tayo ng ating labahan. It's time to laba-laba. So ito na, may ano na siya, may soft na. Tapos ito na yung softener. Nalagyan ko na rin ng softener. So ito na, ganyan. Start na natin. Start na natin guys. Tapos, wait lang. Yung water level is dito lang. 5 yan. Tapos, tama na yan. Ito, gawin natin 3. Tapos yan. Kuti na yung ating labahan. Tapos, i-ano na natin. Start na natin. Start na natin siya. Yan. Start na siya guys. Maglaba-laba na guys. Ang dami din kasing labahan eh. Yan. Yan. Yan guys, umiikot na. Umiikot na guys. So ngayon, dahil umiikot na, nag-ano na siya ng tubig, ay iwanan na natin at gagawa tayo ng iba namang gawain sa bahay. Maglilinis tayo doon sa kusina bago magluto. Kasi nag-start na siya guys. Oh, ayan na. Oh. Ayan na guys. Ayan na, may tubig na guys. Oh, ayan. Ayan na, may tubig na. Okay, so ayan, may tubig na guys. Nagtubig na siya. Ayan na, ang tubig niya is ilagay ko na number 5. So, bye-bye muna guys. Gagawa naman tayo ng ibang gawain naman.